Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpahayag ng hinaing si Angillyn Gorens laban sa dating partner niyang si Buboy Villar. Inakusahan itong hindi ginagampanan ng maayos ang kanyang responsibilidad bilang ama sa kanilang dalawang anak. Sa isang panayam ng pep.ph, sinabi ni Angillyn na noong una ay maayos ang kanilang relasyon kahit na ipinakilala sa kanya ni Buboy ang bagong karelasyon nito. Ngunit nagbago raw ang lahat matapos isilang ang anak ni Buboy sa kasalukuyang partner niya. “Okay naman kami noong una. Pero nung lumabas na ang bata, binawasan ang sustento. Hindi na siya nakakadalaw sa mga bata, wala na siyang oras sa kanila,” ayon kay Angillyn. Dagdag pa niya, ginagamit lamang daw ni Buboy ang kanilang mga anak sa mga interview o content ng aktor. Bukod dito, sinabi ni Angillyn na hindi na sapat ang sustento ni Buboy dahil lumalaki na ang kanilang mga anak at parehong nag-aaral sa pribadong paaralan. “Hindi talaga kasya ang sustento na binibigay niya ngayon. Parehas nang nag-aaral ang mga anak namin at may mga yaya sila dahil sobrang tanda na ng magulang ko,” ayon kay Angillyn. Sa ngayon, wala pang pahayag si Buboy Villar tungkol sa reklamo ng kanyang dating partner. Sa ganitong sitwasyon, dapat bang ipaalam sa publiko ang mga personal na issue tulad ng sustento, o mas mainam na ito'y resolbahan ng pribado?